Mga kakalsadahang makailang beses nang tinaasan. At ang mga bahay na ito ay nakatayo mismo sa katubigan. Maging ang tulay na ito ay kailangan ng palitang mas mataas pa para hindi na ito lumubog sa darating na tag-ulan. Ang buong barangay na ito ay malapit nang mabura sa mapa. Kaliwat kanan, saan ka man tumingin, napapaligiran ito ng malawak na katubigan. Ayan, no, so dito tayo sa Barangay Tawiran, Obando, Bulacan. Ito, approaching tayo dito sa kanilang tulay, no? Makikita natin dito. Napakataas na nitong tubig, no? Halos nakalibil na yung tubig na sa mga kalupaan. Kaya may ginagawa ditong ano, tulay. Ah, madulas. Anong tulay po yung tinayo dyan? Anong tulay po yan? Itong, ito, bagong tulay na nakapalit niyan? Papapalitan na yung tulay. Ah, okay. Thank you. Sa walang tigil na pagtaas nitong tubig dito sa Obando, Bulacan, ito na ha, nagiging solusyon nila sa tulay na to dito sa Tawiran, Barangay Tawiran, Obando, Bulacan, no. Nagpagawa na sila ng panibagong mas mataas na tulay. Ayan, just in case na dumating naman yung tag-ulan, tagbagyo, ay hindi nalulubog ulit itong uh, tulay na to. Ang problema, itong kakasadahan dito ay aabutin pa rin ito ng ano, no, tubig tuwing tag-ulan. Makikita natin dito halos puro katubigan na, kakunti na lang yung kalupaan na naiiwan, no. Tayo nagpi-fishing dito. Galing, no? So ito kasing area na to ay dati-rati pa, no. Palaisdaan na talaga ang karamihan ng kabuhayan ng mga tao dito.
Ito may arko dito. Sa tingin ko tatawid na tayo ng kabilang bayan. Ito, tuloy po kayo. Bayan ng Bulacan. Ito, Bulakan, Bulacan na tayo. Ayan, oh. Tingnan nyo naman, grabe yung ano dito, oh. Puro karagatan na. Halos puro karagatan na, di ba? Kaya pagka tag-ulan o may bagyong darating na matagal ang ulan, binabaha ang area na ito. Simula Obando hanggang ito sa Bulakan, Bulacan. Makikita natin dito yung tubig, oh. Halos level na dito sa lupa. Nandito na nga sa kalsada yung tubig. Yan, ay tag-init pa ngayon. Wala pang ulan yan. Ano na kaya pag umulan ng malakas, no? Ayan, so nandito tayo ngayon sa Barangay Taliptip. Kahit saan tayo lumingon ay puro katubigan yung ating matatanaw dito. Ayan, oh, ito yung lumang kalsada. Tapos tinaasan na naman nila. So may ilang beses na daw tinaasan yung kalsada dito para lang hindi malubog sa baha tuwing tag-ulan, no? Ayan, oh. So sobrang taas na yung ipinatong. Nasa mga mahigit isang foot, no? So ito yung binabaybay natin ay bagong gawang kalsada na ito. Tinaasan na nila dahil ito raw ay palagi ito nalulubog sa baha noon. Ngayon ay ito mas mataas na dahil marami pa palang residente dito sa loob. Ito yung bahay na to, oh. Mas mababa na siya sa kalsada. Magandang bahay pa naman. At ito, isang bahay na ito dito sa gitna ng fish pond. Halos papantay na ng flooring yung kanya. Ah, halos kapantay na ng flooring yung tubig. So ayan na yung ginagawang ano, airport dyan. Ano itong mga nakatambak dito? Ah, mga pinagtabasan ng ano, no? Goma, tsinelas. Bakit nandiyan nakatambak?
Ito, may magandang bahay pa rin dito na ayan, kung titingnan natin, napakalalim na nung flooring ng bahay kung ikumpara natin dito sa kalsada. Dahil itong mga kalsada na to ay nakailang beses nang pinataasan, no? Itong area nito ng Bulacan is halos um, mabura na ito sa mapa. Dahil sa taon-taon ay tumataas yung level ng tubig dito, no? At lalo pang napasama at lalong tumaas pa yung level ng tubig nung nagkaroon ng ginagawang bagong airport dyan, yung New Manila International Airport, no? Sabi ng mga residente ay nakadagdag yun sa pagtaas ng level ng tubig. Kaya lalong napasama yung kanilang ano dito, no, location. Ayan, makita nyo naman mga kabahayan dito. So wala pang ulan, mainit ngayon, tag-init. Pero yung tubig ay halos kalibil na ng kanilang mga bahay, no? Flooring ng kanilang mga bahay. Paano na lang kaya pag umulan? Ayan, dito makikita natin isa na namang parte ng kalsada ang tinaasan dahil uh, lahat yata ng kakalsadahan dito ay nakaplano talagang taasan muli. Dahil nga sa wala ring tigil ang pagtaas taon-taon ng level ng tubig dito. Ayan, itong kalsada na to ay makailang beses nang tinaasan, no? Ngayon ay tinaasan ulit. Yung mga bahay, as dahil sa palaging tinataasan itong kalsada, ay ang mga bahay tuloy ang nasa mababa na na level, no? Mas mataas na ng halos dalawang metro yung flooring ng mga bahay kaysa dito sa level ng kalsada. At makikita natin dito yung tubig din ay halos level na ng mga flooring ng mga bahay nandyan sa gilid nitong kalsada. Marahil tanong ng karamihan, bakit nga ba nangyayari ang mga ganitong pagtaas ng level ng tubig taon-taon? Lingid sa kaalaman ng iba, tayo rin ang katauhan ang may gawa ng dahil sa tumitinding climate change na dinadanas ng buong mundo. Kaya tumataas ang level ng tubig bawat taon. At kapansin-pansin yan dito sa lugar na ito, dito sa Obando at Bulakan, Bulacan. Lalong-lalo na itong barangay Taliptip ayon sa mga residente dito.
Yung kalawakan ng katubigan na ating napagmamasdan ngayon ay dating isang tahanan ng marami at masayang komunidad, malayang napaglalaruan ng mga kabataan. Pero sa ngayon, makikita natin ay isang malawak na katubigan. Tila ba nilamon na ng karagatan ang buong Taliptip, Bulakan, Bulacan.